Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So ngayong araw nga pala ay nabudol na naman ako ni TikTok. Bale, bumili nga pala ako ng nagte-trending nila uling product. Lagi kasing ubusan kaya hindi ako nakakabili. Tapos ngayon, nagka-stock na sila kaya bumili na rin ako para matikman ito. Bale, kasama ko nga pala itong aking pamangkin si Hera.
Hello po.
Bale, ito nga pala yung aking binili, ang Kuno Mini Krunch Cereal Jar. Bale, bukas na nga pala ito dahil nilagay ko siya sa freezer. Masarap daw pag malamig. Bale, ang ano nga pala ito ay Rainbow Crunch. Tapos bumili pa nga pala ako ng isa. Kasi marami din silang flavor, apat yata. Ang binili ko nga pala ay Duo Crunch. Yan, sa TikTok ko nga pala ito binili. So, open na natin. Ito kalaki. Yan. Big kasi to. Itong big. Ito. Big din.
What?
<laughs> Big din. Mini Crunch. Ito ay Mini Crunch din naman eh. Kuno Mini Crunch. Mas malaki na ito. Sabi nila dapat daw na aganto para daw bumaba yung kanyang chocolate. So, ito muna. Ibaba muna natin ito na aganto. Ito muna tikman natin. Itong kanilang Rainbow Crunch. Kaso hindi na siya malamig. Ano, ang lagkit. Pwede ka to. Punasan natin. Ito na siya. Tingnan niyo. Wait.
Medyo matigas pala siya. <laughs> Tumigas na. <laughs> Masarap daw kasi ito pag matigas, napasobra yata yung lagay ko sa freezer. Kaya hindi ko siya <laughs> mahalo. Hindi ko siya mahalo ngayon. Pero ganito nga pala yung itsura niya sa loob. Yan. Yan. Tumigas pala siya lalo. Nakakainis. Natikman natin. Tumigas pala sa balat. Kaya tikman ko. Ang tigas. <laughs> Masarap to. Kasi white chocolate yung kanyang flavor. Masarap. Malutong. <laughs> Dahil nasobrahan yata sa tigas sa freezer. <laughs> Pero masarap kasi malamig. Ikaw, masarap. Dapat siguro hindi sa freezer para hindi ganitong katigas. <laughs> Ayan.
Is naman. Naloko mo.
<laughs> Ito namang isang titikman natin, itong kanilang Duo Crunch. Ito naman, ano, with chocolate. Ano nakalagay dyan? White chocolate? Kasi nakalagay din ay chocolate. With chocolate glaze. Ito naman yung tikman natin. Alin, buksan mo nga ito, hindi ko ma-open. Tapos ito na nga pala yung isa. Bubuksan na natin. Kanina pa ito nakaganto eh. Ay! <laughs> May takip pa pala siya.
Tadaan! Ito naman yung laman ng Duo Crunch. Doon sa nakikita kong dami kasing chocolate. Pero ito, oh, ganyan. Siguro hindi pa nababa lahat ang kanyang chocolate. Kaya ganito. So, ganito po yung itsura niya. Titikman naman natin to. Pag hindi nga pala siya naka-ref, yan, ganito. Yan, ang itsura niya. So, titikman natin to. Hulog.
Mm.
Masarap. Pero masarap din pag yung malamig. Masarap din to. Kasi parehas lang sila ng lasa nito. Kasi parehas palang chocolate, white chocolate yung nabili ko. Ito, rainbow lang yung crunch niya. Tapos ito, Duo Crunch, chocolate, at saka yung white. Pero parehas lang sila ng lasa. Sa sunod, try ko yung matcha pag makabili ako.
Ko alam pa.
Meron kasi yung Choco Crunch. Yung binili ko, itong Duo Crunch. That pala yung Choco Crunch. Pero ano, maunti lang yung ano niya eh, chocolate. Doon sa iba, parang ang dami pag nanonood ako. Pero masarap siya. Try nyo na din kung hindi pa kayo nakakatikim nito. Masarap pag yung malamig.
Masarap.
Kasi ito nasobrahan na talaga sa tigas.
Eh. Eh.
Kitang-kita nyo naman. <laughs> Ukab-ukab na. Parehas lang talaga siya. Yung crunch lang talaga yung iba. Ito rainbow.
Sarap.
Yung dalawa nga, yung isa nga ay duo. Parehas lang white chocolate ang kanilang flavor. That pala yung choco binili ko. Hindi ko kasi alam. So, ayun lang guys.
Baka hindi nyo pa natitikman din. Bili na din kayo. Sa TikTok ko nga pala ito nabili. Habang hindi pa nauubos ang kanilang stock, bumili na kayo. Kasi laging ubusan ang ganito. So, yun lang. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, huwag niyo kakalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para palagi kayong updated sa aking mga bagong videos. Bye-bye!
Bye-bye!